Kung napaghiwa-hiwalay ko kayo noon, magagawa ko rin yun ngayon.
You're gonna do a good job, ate.
Si
Sa pagbukas ng bagong kabanata, gagamitin ni Diana si Vlad para makaganti siya kay Jacinda. Tatanggapin na niya ang pagmamahal ni Vlad para masaktan ng husto si Jacinda. Nag-resign naman si Jonas sa pagkapulis para makasama na niya si Bibi sa malayong probensya at matutulungan din niya ito sa paghahanap kay Badong upang makaganti na si Bibi. Habang si Bibi hindi muna siya magpapakita sa kanyang mga kapatid upang hindi sila madamay sa galit ni Badong sa kanya. Titiisin muna ni Bibi ang kanyang pangungulila sa kanyang mga kapatid. Kapag nagtagumpay na siya sa kanyang misyon, dito na nga siya magpapakita nila Diana at Beth. Samantala, makikilala na nga natin ang bagong kalaban ng mga paraiso ay walang iba kundi si Criselda Miscara, ang kapatid ni Jacinda. At inutusan pa ni Criselda si Badong na siguraduhin niya na hindi mabuo ang tatlong magkakapatid. Kapag pumalpak siya sa misyon na ito, mananagot ito sa kanya. Magtutulungan naman sina Beth, Jonas at Diana para malaman nila kung ano ba talagang gusto ni Criselda sa kanila, kung bakit gusto niya paghiwalayin silang magkakapatid. Sino nga ba si Criselda sa buhay ng mga paraiso? Yan ang ating aabangan sa Pira-Pirasong Paraiso. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!